Narito tayo ngayon upang matunghayan ang bagong update. At sa ating update ay tuloy na tuloy na nga ang uwi nila Reychelle at Roel sa Mindanao.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakita sa vlog ng isang sikat din na vlogger at part ng Kalingap Boys na si Kalingap Vincent ang kung paano nabuo ang mini garden sa bahay nila Miss Reychelle na talaga namang hindi basta-basta sapagkat mukha talaga itong pangmayaman. Napakaganda din ng mga halaman doon at talagang namangha din si Kuya Vincent sa pagkakagawa nito sapagkat napaka-classy tignan. At nandun din ang papa ni Miss Reychelle na nagpipintura ng kawayan doon bilang bakod sa kanilang napakaganda na mini garden. Nabalitaan din ng mga manonood na sabi ng papa ni Miss Reychelle ay nung nabubuhay pa daw ang mama ni Miss Reychelle ay sobrang hilig daw talaga nito sa mga halaman. Kaya nais din ni papa ni Miss Reychelle na ingatan ang mga halaman na ito bilang pag-alala sa kanyang namatay na asawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at parang mamahalin talaga at parang peke sa sobrang ganda ang mga halaman doon. Kaya sobrang namangha din ng papa ni Miss Reychelle pati si Kuya Vincent. Pagtapos naman nito ay lumabas na din si Miss Reychelle kaya nagkaroon ng pagkakataon si Kuya Vincent na siya ay ma-interview. Kinamusta naman ni Kalingap Vincent si Miss Reychelle kung kamusta na ang kanyang buhay at kung nagpapaapekto pa ba siya sa mga bashers. Sabi naman ni Miss Reychelle ay hindi na nga siya nagpapaapekto sa mga bashers sapagkat marami ding nagpapayo sa kanya na huwag na itong intindihin sapagkat gano'n naman lahat ng tao. Lahat sila ay may masasabing masama at iba't iba ang impresyon sa isang tao.
Pagtapos naman ito ay napag-usapan din ni Miss Reychelle and Kuya Vincent ang nalalapit na na pag-uwi ni Miss Reychelle at ng buong kanyang pamilya at kasama si Kuya Roel papunta sa Mindanao at sa Davao.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr.
Kaya na-confirm din na talagang tuloy na tuloy na pala ang alis nila papunta sa Davao sapagkat nakabook na daw. Pinag-usapan din nila dito kung gaano kagaling na aktor si Dr. Love at kapag off-cam nga daw ay talaga nagtatawanan sila nila Miss Reychelle, kaya masasabi natin na napakabait din ni Dr. Love at talagang karakter niya lang ang mang-inis ng ganon sa Reychelle and Roel serye.
Basta ano lang, keep praying lang ba sabi ni Kuya Vincent mo. Dasal lang. Darating din ang panahon na may biyayang darating para sa inyo.
Kaya nga po sabi ni Papa nung ano, mapunta daw sa Mindanao, <laughs> wala daw po siya mga damit.
Ay, sasama kayo sa Mindanao?
Maayos po.
Kailan kayo sasama?
Sa 22 po ata.
Ngayon, June?
Opo.
Ay, lahat kayo kasama?
Opo.
Lahat kayong pamilya? Ay, grabe. May ticket na kayo?
Sabi, nakapabook na po.
Ay, grabe. Saan nga ang bisita niyo dun?
Sa ano po, mapunta din daw po kami dun sa kapamilya namin.
Lugar sa kapamilya niya. Alam, tatay, alam mo po yung ano, lugar niya, yung asawa mo po dun?
Hindi pa ako nagkaduman.
O, di paano yung mapupunta?
Chisel, alam mo ata.
Sila, kapunta na yan.
Sino? Sila Reychelle?
Oh, yung mga anak ko.
Ikaw nakapunta ka na dun?
Nakapunta na po ako isang beses. Pangalawa na po pag sa ngayon.
Maliliit pa man yung makapunta doon.
Pero tanda mo.
Grade 3. Tanda ko man po pero yung daan hindi.
Yung daan hindi.
<laughs>
Pero tanda mo yung lugar.
Opo, Maramag.
Maramag. So, ayan.
Magbibisita lang po tapos diretso na po ata sa ano.
Chat mo lang si tita ano niya. Tita Dudong.
Oo. I-ano mo na kontakin nyo na yung pamilya na dun.
Nagsabi na nga po ako, sabi daw po, sige ate, chat mo na lang ako kung kailan kayo mapunta dito para maka-absent, ay makapaalam daw po siya sa amo niya.
<laughs> Ah, okay.
Excited, excited makita si Papa.
Ah, excited. Kasi hindi pa din si papa mo doon nakakapunta kahit nung ano.
Hindi pa talaga.
Hindi pa po.
Boses ko pala kaya picture.
So, ngayon, mas lalo magiging masaya si mama mo niyan. Kasi makakapunta kayo doon kahit tagal ng panahon na hindi kayo nakapagpunta doon.
Ay, titiri.
Plano yung ano niya.
Mm.
Basta laging tandaan, mag-iingat kayo palagi, ano.
Salamat.
Andyan naman si Roel kasama niyo, ano. Ituturo kayo na taga doon naman si Roel sa Mindanao, di ba?
Opo.
Pero alam niya yung lugar na mama mo ni Roel.
Hindi ko po alam. Siguro po.
<laughs>
Sabi daw niya, unang-unahan daw yun sa kanya.
Oh, possible. Malapit lang. Basta ano, basta may pamasahe, ano tayo, basta may pera.
Oo.
Walang imposible, mapupuntahan yan. At alam mo, isa pa sa payo ko sa iyo. Dapat kasama mo lagi si magtanong.
Si magtanong.
Yan.
Oo, yan.
Mahilig ko magtanong.
Kahit saan ka magpunta, dapat lagi mong kasama si magtanong. Alam, kilala mo sino yan?
Sino?
Oo, sarili mo yun. Ikaw tatanong sa mga tao.
<laughs>
Oo, kasi ganyan ako sa kahit sa Manila, ano, nagsusolo ako, nagtatrabaho sa Manila. Oo, tanong-tanong lang.
Tatanong-tanong lang.
Kasi pag hindi mo kasama yan, pag mahiyain ka, maliligaw at maliligaw ka. Kasi go ka lang ng go, wala kang tinatanungan kasi hindi mo naman alam ang lugar na yun. O, yan ha.
Paano kung iba po yung salita nila tapos di mo maintindihan?
Ay, ano nun, may mga tao naman na Tagalog din na ano, maintindihan ka din nila.
<laughs>
Sasabihin mo lang, kasi alam naman nila gano'n.
Tapos sinagot ka ng pambihira. Ano po? <laughs> Hindi ko po
<laughs> Yun lang, ano. Pero andyan naman si Dodong Roel, ano, siguradong ano yan.
Sabi ko nga eh, pag nagkita kami ng biyanan ko, yayakapin ko maigi.
Ay, oo, tatay.
Baka, baka manahiya ka pa.
Hindi ako mahihiya din.
<laughs> Oo, yakapin mo ba? Matagal-tagal na din po kayong hinihintay nun, ano, Reychelle?
Hindi anak ko nga lalaki.
Kaya nga po.
Opo.
Ay gusto daw ako makita. Pag pinapadalan ko yung mga sapatos ko noon, ano, tadi man ako mahilig para sapatos.
Opo.
Nasapatos lang ako pag may naano sinda. Masakat ako sa stage.
Mm.
Ay, tuwang-tuwa.
<laughs>
Madating yung panganay niyang anak ay na lalaki. Sa akin yan. Binigay sa akin ni Rizan. Tinatago na niya. Sabi daw niya, binigay sa akin na gumay.
Mm.
Pag nakuha niya dito si Rizan, mainom kami ng fighter.
<laughs> Fighter? Ano yung fighter?
Baka, yung inumin po.
Yung garot ano, garo barikulkul din, fighter lang ako.
Ah.
Palagi inabili ng ganun nung nandun pa kami.
Yung lolo. Ah, okay. Pero yung lolo mo, boy pa?
Ay, yung
Patay na po.
Yung mama, yung lola?
Ma'am, yung lola ko po buhay.
Lola na lang nila.
Okay. Siguro napanood na din nila lola mo yung ano, mga tiyain mo, yung mga kapatid nila mama mo, napanood.
Opo, yung pong nag-chat po sa akin si tita, ano, yung pong bakla na kapatid ni mama.
Mm.
Tita po ang tawag ko dun.
Oo.
Proud po siya.
Proud po siya. Ah, proud sa inyo.
Opo.
Kasi totoo naman talaga yung nangyari sa inyo, di ba?
Hindi daw po niya akalain na gano'n.
Tapos magiging artista ka na lalo, ano? <laughs> Ay, malay mo, di ba? Ikaw, tanungin kita. Kung may pagkakataon na maging artista ka, papayag ka ba?
Bakit hindi siya?
<laughs> Yun yung ano mo. Yun ang gusto mo. Kung may opportunity, di ba?
Kung may opportunity lang po.
Bakit hindi, ano? Pero sa ngayon, payo ni Kuya Vincent, Mag-aral ka muna.
Mag-aral muna. <laughs>
Yes. Study first. Dali lang yan sa mga ganyan, di ba? Kaya,
Yung mga artista, kung yung mga artista ang kinaya, bakit ako <laughs> hindi ko makakayanan?
yan. Mas maano doon, mas marami ng basher.
Kaya nga.
Mas maraming ano nang grabe. Is, ano nang
Libre man lang mangarap.
Oh. <laughs>
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik na istorya ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!
Kamay na kita mahal.